Boss, ito kay kuya, nakalimutan ko. Gawa natin ng video kasi mga unang modelo at ito ng Sakura. Yan, Sakura, ano bang model to? Sira na yung mga pihitan nyo, lubog na. Tapos may display, may ano ba to, selector. Yung likod, ito yung mga old model na Sakura. Wala na to ngayon eh. Kumbaga dati pa. Wala na nakalagay, napinturahan na eh. <laughs> Sa loob na lang. So buksan muna natin. Chinat ko yung may-ari, tinatanong ko kung anong problema. Ito yung mga ano, dalawa yung transformer, ayan. So saglit lang mga boss. Mga boss, nabuksan ko na. At napansin ko dito na kailangan overall. So pansin ko yung capacitor ay magkaiba. Yan. Magkaiba. Palitan na lang natin yan. Tapos may sunog dito na resistor. Ganon din dito banda may sunog. Madumi na rin yung board. Dalawa yung transformer niya. Nakausap ko na yung may-ari at may go signal na para gawin. So overall natin to, kakalasin lahat, lilinisan, tapos ano, ibabalik. Ang problema nito, garalgal daw ang tunog at papadagdagan niya ng pan. Lalagyan natin ng pan dito. Okay? Saka ito, mga lubog na yung mga pindutan. Kalasin ko na to ngayon para bukas masimulan. Okay mga boss, so ito na yung board, kinalas na natin doon. So dito, ang papalitan natin ay potentiometer. Lahat yan. Ito ata hindi pa napapalitan. Ito napalitan na dati pero mukhang luma na. So ito isama na natin kasi sobrang dumi na rin ang ilalim oh. Yan. Yan, lalaki ng heatsink ko para sa regulator. Iba talaga yung mga sinauna, no? So capacitor siguro papalitan na natin itong dalawa at saka ito. Nung binuksan ko to, nangangamoy ano talaga kasi mukhang nagkorode dito. Ayan, nagkatas na yung capacitor. Tapos yung sitwasyon ng board na to, ayan oh. Naka-jumper na. Ayusin na lang natin yan. Pati dito. Ayan. Pati itong mga ano kasi nakahiga yan eh. So prone ito sa corrosion talaga itong part na to. Itong sa taas naman, yan sa volume niya at saka sa selector. Ayan. May nakadikit dito na hinang. Halatadong na resolder na rin. Sa input naman ito. Ngayon, tabi muna natin to. Ito naman yung main board niya. So sa main board may sunog na resistor at saka yung isa pa, papalitan natin yan. At aalamin natin kung may problema pa. Check natin isa-isa. Ito may kalawang na rin yung terminal.
Papalitan na rin natin yan. Tapos dito may nakalagay na pyesa oh. Kung ano, palitan na natin ng bago yan. Double check din natin yung mga hininang dito kasi may mga hininang dyan oh, ayan oh. Double check natin. Siyempre lilinisan natin yan para ano, para maayos. Ganon din tong dito sa input kasi may hinang, oh, sa tama, sa input may board may hinang din na hindi natin alam kung ano nangyari dito. Nilagyan ng epoxy or ano. So double check na lang natin kasi yung mga pagitan niyan malamang naglos na yan. Parang ganito oh, sa ano, nagkanda tuklapan na. Ayan, mapapansin nyo tuklap na. O, marami-rami pati itong kaha mga boss, lilinisan natin yan. Mabawasan man lamang alikabok. Boss, sinimulan ko na to. So napansin nyo dito parang walang hinang. May hinang po yan na wala na yung kapit sa katagalan kasi nagkurod na yung ano. Kaya medyo matrabaho talaga to. Hindi ko pa nasimulan hugasan ha. Eh, dito yung circuit na naputol. Tapos ang ginagawa natin dyan, kung mapapansin nyo dito, at panuro kasi madumi yung kamay ko. Mapapansin nyo bago yung hinang niyan. Itong mga lumang hinang aalisin natin yan, tapos babaguhin natin ganito. So marami yan mga boss. Mapapalaban yung soldering lead ko dito oh. Uulitin natin lahat ng hinang niyan kasi yung iba hindi na kumapit, na hindi nag-aano, ano, nawala na yung connection. Katulad nito, papansin nyo wala na yan. So dito sa circuit na naputol, ayan oh, nilinis na rin natin to. Kaya lang ang nangyari dito mga boss, parang ano, nagkatas yung capacitor na nasira. Kaya ganyan ang nangyari sa board. Nilinis na natin yan, partial. Ito hindi pa. So lilinisin natin yan. Meron tayong panglinis dyan. Unti-unti hanggang sa ano doon. Kasi pag binabad natin to sa tubig, mawawala yung print. Ayan oh. Nabubura na kasi na ano, nakatasan ng capacitor. So ayan, may naikabit na tayo na ano dito, ikakabit natin. Uulitin natin yung hinang yan. Medyo matrabaho pero sige lang. Ganun talaga. Nakachamba naman tayo minsan na madali lang gawin, meron namang ano, kailangan natin mag-effort dito para ano, para umokay. I-add up ko lang to mga boss, yung ganitong sitwasyon kasi nabakyaban ako dati nang hindi ko to niresolder yung mga ganito. So sa iba siguro baka alam na nila to, pero sa mga viewers natin na gusto mag-DIY baka makakuha ng konting impormasyon. So i-resolder ko po lahat yan, yung mga ganyang klaseng hinang. Bakit ko i-resolder? Ipapakita ko sa inyo ang dahilan. Simula tayo mag-resolder ng ano. May ilan dyan na magandang pangkapit pero may iba dyan na hindi na. So sample tayo. Ito, hinangan natin tapos tanggalin natin. Itong hininangan natin.
Yan, mukhang okay naman kung sa unang tingin. I-zoom na lang natin. Okay. Wala na ata. Pero pag hininangan mo ulit yan, hindi na siya kakapit. Ayan o. Makikita nyo yung hinang. Natanggal yung ano, hinang niya. So kailangan kiskisin mo muna kasi hindi na yan kakapit ng husto. Although ano, yan o. Yan. Bumibilog na lang siya. So pwede mo siyang hinangin uli. Ganyan. Tanggalin para sigurado na kumapit. Yan, pwede ganyan. So ganito din sa kabila. Magastos to sa lead at saka matrabaho. So pag hininangan mo uli, ayan o. Papansin nyo mga boss, yung pinakahinang niya. So pag hindi naman gaano kumapit, pwedeng kiskisin yan. Ito, kiskisin nyo na lang tong ano, pagitan. Kasi nag-i-expire din yung lead pag matagal na matagal na. Nangingitim, tapos yung tanso hindi na gaano kumakapit. Para pag hininangan mo ulit, makapit. Yan. Tanggalin natin uli para malaman natin kung kumapit talaga. Hinang. So kumapit na nga. So ganyan yung ginagawa natin. Itong ibang mga hinang na ano, luma na, uulitin yan tapos lalagyan ng panibagong hinang. Matrabaho to mga boss, sa totoo lang. Iisa-isahin mo. Ano, ito mukhang bumigay na agad yung ano, kapit niya oh. Mapapansin nyo naman na yung pinaghinangan niya hindi gaano nakakapit. Yan oh. Pag natanggal mo lahat ng lead. Yan. So kailangan iinit mo lang ng may husto para kumapit. So para malaman kung kumapit, kumalat na yung lead doon sa tanso. Yan, okay na. O yan, okay na. So ito ganun din. Magastos sa lead. Ayan oh. Papansin nyo. Parang walang ano eh. Parang walang hinang o parang hindi kumapit yung hinang.
Kasi pag nakakapit na yung hinang, katulad nito, puti na. Siguro sa iba masasabing kalokohan to or ano, pag hindi pa naka-encounter nito. Yan, marami pa yan mga boss. Isa-isahin natin hanggang dito. Pati itong hinang na to, kailangan ayusin din natin yan. Marami yan. Ganito din ata sa ibang board. Tingnan natin dito sa ano, sa input. Ah, ito mukhang maganda kapit nito. Subukan natin. Ito simbolo ng ano, sinyalis ng hindi maganda ang kapit ng hinang. Tingnan natin dito sa mga input. Ayun, maganda naman siya. Kapit naman. Ayun. So maganda ang hinang. Ito. Tuklap na. So maganda naman ang hinang nito. So ito lang yung board na ano kasi ito, nakatihaya. Nakatihaya kaya, kasi ito kaya ganon. Subok tayo dito. Okay. Yan oh. Ewan ko lang kung napapansin nyo yan. Pero sa actual siguro mapapansin nyo yan. Para siyang ano, para siyang tanso na ano, parang tanso na hindi pa nahinangan o yung PCB na ano. So yan lang yung mai-share natin ngayon mga boss. Iatas na natin to. Camera ko talaga pag cellphone lang medyo ano. So diyan pa lang tayo. Dito pa lang ako. Hanggang dito yan. Ayusin ko yung hinang na yan. Kasi syempre yung mga ganito din, ulitin natin yan lahat. Matrabaho to sa totoo lang. Magastos sa lead. So kailangan siguro magdagdag. <laughs> Magdagdag ako ng labor para sa lead na nakukonsumo. <laughs> Eh, ano sa tingin niyo mga boss, mag-additional ako ng labor para sa lead? Kasi parang ano eh, minsan sa dami ko na resolder, ang laki ng kinakain sa lead. So fair naman siguro yun, di ba? O ano sa tingin niyo boss, makatarungan ba yun? Magdagdag tayo ng ano. Pero sige na, mahaba na pala video natin. Ayan mga boss, oh. Mapapansin nyo, umangat na talaga siya, oh.
Yan, tapos yung isa dito pa. Yan sinasabi ko na lumang hinang oh. So natira na lang yung sa katagalan yung tingga bumitaw. Ito naman yung isa. Yan oh. Papansin nyo yan. Kaya inisa-isa ko talaga dyan pag ano, pagkalas. Kasi dahil sa mga ganyan. Mga boss, tapos na tayo dito sa tone control at saka microphone board. Naayos na natin yan, malinis na. Bago nang palit yung mga ito, bago potentiometer. Tapos yung hinang, inayos na rin natin isa-isa yan. Diyan tayo natagalan. Medyo hindi talaga ano, yung itim niya andyan na talaga, pero nilinis natin yan at saka niresolder natin. Hindi lang halata kasi nilinis na natin ng thinner. Sunod naman natin na target ay yun, yung board na yan. Hugasan ko muna tapos isa-isa natin palitan yung mga pyesa. Hanapin ko din yung capacitor na ilalagay doon. Tapos niyan, naglilinisan natin yung pinakakaha. Lipat na tayo dito sa main board. Anong goal natin dito? Papalitan ng capacitor, yung mga nasunog. Yan. <clears throat> Tapos i-check yung mga electrolytic kasi parang napansin ko electrolytic hindi na maganda yung paa. Palitan ko na lang kung sakali. Tapos yung hinang. Kasi may napansin ako dito mga boss. Ayan oh. Sana ba? Ayan. Ayan. Tapos ito. So ulitin natin yung hinang din dito. Resolder natin. Tapos ano, oh, nawala na kasi yung kapit niya oh. Tuklap na. So yun muna gagawin natin dyan. Rin tong amplifier na to, yung main board. Ay, hindi pa pala <laughs> tapos. Ano ba yan? Inisa-isa ko kasi dito yung mga loss kasi mga boss eh. Inisa-isa ko yung hinang. Binalik ko tong dati niyang ano, ay hindi ko ata nahinang ng maayos or ito bago na yung terminal capacitor. Tapos resistor dyan, mga capacitor din na maliliit, ayan oh. Tapos inayos ko na rin yung hinang niyan. Tapos ano, tawag dito, nilinis na rin natin para mawala yung ano. Ngayon, yung natitira na lang yung kaha. Kakalasin ko yung transformer tapos lilinisan natin. At saka yung mga nakalas dyan na ano ba tawag dyan? Yung lagayan ng potentiometer.
I-ano natin, i-dikit natin. Mga boss, so nalinis na natin, ay balik na natin. Ngayon, andun sa ilalim yung test valve, ginamitan pa rin natin para safe. Ilagay tayo ng input, speaker, volume, nakababa muna yung volume. Zero muna natin yung volume, power on natin. So may display na, nag-switch na yung relay, volume natin. O, ba't walang sounds? Mahina ata. Parang mahina mga boss. Balance. So lipat natin dito sa kabila. Bali ito left, tapos right. Okay. So may problema pa. Baka tingnan ko kung saan nagka-problema, bakit mahina yung tunog ng isang channel. So dito tayo mag-i-inject paatras. Baka may nakaligtaan tayo dyan or may na-miss tayo na ano. Tumunog na, okay na, malinaw na. Kasi sabi ng may-ari, garalgal ang tunog nito. Ipa-process na lang natin yung ano, hahanapin na lang natin yung mahinang sounds. Okay, nagbukas tayo ng pang audio trace natin. Ito, tingnan nyo. Malakas yung ano, kabila. Yan. Malakas. So dito tayo mag-inject. Tingnan natin kung pantay ang tunog nila. Halos parehas lang mga boss. Lakasan natin ang volume. O yung volume natin dito sa ano. Parang pantay lang ang tunog niya. Mukhang tapos na yung kanta. Testing tayo ulit. So may problema ata dito sa amplifier section. So gawin natin dyan ay ititrace natin sa input hanggang papunta sa ano. Tapos yung susunod na procedure, speaker. So may problema dito, pantay yung output niya. Pantay yung output galing dito sa ano, sa front panel. Pero pagdating dito sa amplifier section, mahina. So alamin natin diyan kung saan nagka-problema. At ito yung mahinang channel, so baybayin natin yan. So mga boss, sa audio trace tayo. Ito yung pinaka-input. Patawid dito.
Pantay naman ang tunog. So, bye-bye natin to. Pupunta dito, tatawid dito, tatawid dito, tatawid dito. So, ito naman yung kabila. Ito, papunta yan dito. Tama ba yan? Resistor. Tapos, teka lang. So, ayun, humina na pagdating dito. Hindi katulad nito mga boss na dito sa kabila, pagtawid ng capacitor, malakas pa rin. So, possible na oh, wala na oh. So, kaya pala mahina. Tingnan natin kung anong pyesa yan. Itong pyesa na to, baliktarin natin. So, capacitor. Palitan natin yung capacitor na yan mga boss. Teka lang. Hawak ko kasi yung <laughs> hawak ko tong camera. Teka, paano ba to? Diyan lang natin ilagay sa gilid. Ayan. Tanggalin natin tong capacitor na to. Ayun. 4.7, 4.750. Parang hindi rin kumapit gaano yung ano eh, yung hinang. Subukan nga natin ihinang ng ano. Dito muna sa labas. Baka hindi lang nakakapit ng maayos. Subukan natin. Ayan. So, power on natin uli. Tingnan natin. Ayun. So, ang problema niya, yung pinaghinangan ko, hindi rin pala gaano kumapit. So, ito yung problema, oh, yung, na, ano, yung pinaka PCB niya, may nakaligtas pang isa. So, kailangan kiskisin ko yan. Ibalik ko, okay pa tong capacitor. Okay pa yung capacitor. Yung hinang lang. Nakahinang siya kanina, di ba? Pero napansin niyo naman, eh, hindi gaanong kumapit. Yun ang problema sa mga ganitong ano, hinang. Pag matagal na matagal na. Mga boss, so inayos ko na yung hinang dyan. May nakalusot pa pala. Ito na. Ay, natapos na <laughs> yung tugtog. Pantay na.
Ayos na, pantay na mga boss ang tunog. Yung mic na lang pala kasi yung wire doon na ano, hindi ko na ibalik yung sa ground. Subukan natin kung uubra. So yun pala yung capacitor, yung hinang. Makapal siya pero hindi kumapit sa ano, kailangan kiskisin pa talaga yung ano. Pag mga lumang hinang na, ganun talaga. Nga pala ito ay 1998 pa, hindi ko lang napicturean dito. Pero meron niyang ano dito eh. Kita pa ba? Wala na ata, nasa ilalim. Ito mga boss, naayos ko na dito, tumutunog na yung kabilaan. Hinaan lang natin kasi gabing-gabi na. Okay. May loose pa ba dito? Tingnan nyo, testing natin yung mic. Ito yung mic. Sound, sound. Hello, hello. Wala. Walang sound sa mic. Pag nilipat natin sa kabilang channel. Hello. Mic test. Hello, hello. So, anong nangyari dito? Off natin yung volume. Meron pa rin yan. Sound. Meron pa rin mic. Gumagana yung mic. Ang problema, yung sa isang channel, walang ano, walang out yung mic. So, ang problema niyan, ititrace natin yung output nitong microphone section papunta dito sa may tone or sa may volume. So, trace back na naman ako. Kalas naman ako. Medyo mahirap lang kasi kalasin talaga itong design ng circuit na to mga boss, kasi inverted siya. Tapos alanganin. Dahil sa nakahiga siya, nagkaroon ng ano, baka may hinang pa dyan katulad nung isa kanina na hindi natin napansin. Sakit sa ulo tong ano na to. Sa totoo lang, amplifier na to. Siguro kung hindi ko na isa-isa yan, mas maraming problema yan. Tapos doon pa sa ano. Kaya pala walang sounds. Naku po. Anong klaseng ano. Hininang ko na to eh. Sumablay talaga ako. Kalas uli. Kailangan siguro double check talaga. Yung palang dahilan kaya ano siya eh. Ayaw gumana mic minsan. So dito ganun din. Ito double check din natin. Yan ang problema kapag lumang-luma na yung circuit board. Kausapin ko yung may-ari nito. Boss, inabot na ako ng ilang araw dito. Finally, natapos ko rin. Check natin yung mic.
Hello, hello. Sound check.
Kabilaan na yan. Tumutunog na. Yan o.
Hello, hello.
Tapos yung isa pa. Dito naman.
Hello.
Yan, tumunog na. Volume. Pantay ng tunog. Natapos ko rin. Natagalan ako dito. Alam niyo yung pinakamatagal na part nito kasi yung hinang nga. Akala mo bilog pa, nakakapit. Inisa-isa ko tapos inulit ko ulit, kiniskis ko yung, mapapansin nyo, kiniskis ko yung ano kasi kiniskis ko na uli yung pinakalapatan niya, medyo ano na talaga yung hinang, tumutuklap. Kaya niripaso ko uli yan, natagalan na naman ako. Kaya ganun, akala ko madali ang <laughs> repair lang. <laughs> Pero sa ngayon okay na. Magpapa-add na lang yung blower yung may-ari dito. Dito ko lang siguro ilalagay o hanapan ko ng magandang pwesto na malagyan ng blower. Yun na lang. Tapos okay na to.